Hello po mga ka-dragon. Ayan, magandang magandang umaga po ulit sa inyong lahat. Ayan, maulan na umaga ngayon dito sa amin. Ayan, for today's episode, nandito ulit kami sa farm. Magtatanim kami ng sili. Pero sa ngayon, sa Wilkins muna namin siya itatanim dahil hindi pa kami nakakabili nung ano, seed, seedling bag.
Seedling bag.
Hindi kasi namin siya maitanim ng direct kasi ano, na nalulunod, naninilaw.
Nalulunod. Parang sinti pa pag naninilaw.
Tara guys, samahan niyo ulit kami sa panibagong episode na to. Let's go!
Let's go! Wala. Ganyan kasi oh, tsaka mo anuhin. Oo, doon. Lagyan mo muna ng kuwan. Mas malampit pa.
Ito mga ka-dragon, ba't tong tanim namin kalamansi dito? Hindi magbunga. Ano kayang problema nito?
Nalililiman sa bed. Yung, yung mga kuwan.
Sayang eh, ilang puno sila oh.
Yung mga kondinay, naliliman man ng kadaming mga kapitbahay na
Lima. Kataas na eh, hindi pa rin nagabunga.
Hindi lang, ah. Hindi lang, kuwan.
Baka mayroon kayong ano dyan, maisuggest, bakit di siya namumunga?
Ano nga?
May lalaki bang kalamansi? Ay, nung maliit pala to, kasi ito ay yung dwarf. May bunga siya hanggang sa lumaki na siya ng ganyan, hindi na rin siya nagkabunga. Hindi na rin namunga.
Hindi. Kasi natin na, diba? Meron sila yung dito ko.
Ba't may sampayan dyan si Kuya Efren?
Ha?
Ba't may sampayan?
Pagkuhan si Karatin, yung karabasa.
Ah, ay kalabasa yan?
Bala. Ay, no, kadami yung tanim doon, oh. Kala ko ba ako, may mga tanim pala siya doon.
Ay no, gagapang na yung kalabasa niya oh. Na, napapaugot na ako.
Hindi yan kalabasa.
Upo yan, ante.
Upo. Iba ang kuwan ng kalabasa.
Ay no, may mga okra na rin siya doon oh. May mga tanim pala si Kuya Efren dito eh. Ito, may ampalaya na siya. Gabi. Ay no, mga okra yan oh. Kalabasa. Lalaki yung kanya oh, papaya. Iba yung bulaklak eh.
Mal may mulberry man dito. Ito, ay, mal ay ano, sili. Tinanim nila. Ngayon maraming sili anti sa mga bakir, no? Kasarap pa naman yung talbos niya.
Parang maganda yung lupa dito kasi. Na? Parang maganda yung lupa.
Ganun sa ibabaw na lang ba yung buwan mo yung lahat. Ito nga ilalim yung ilalim mo.
Mabaligayan tartarabak na!
Nagapa.
Hinukay namin kamuti niyo. Mas ano nga, mas maganda pa yata yung tanim niyo eh. Ano naman to oh? Pang trap? Para saan to kay friend?
Yung taklob niya yan sa upo.
Ay, kala ko pang trap ng kuwan eh, sawa.
Triggered ng ano yan. <laughs> Na ano nila. Yung taklob niya sa upo. Para niyang ano kambing.
Ah.
Ano?
Wala na yung kon mo dyan, Kuya Efren, yung bukatot mo.
Diyan? Sa bahay? Doon sa bahay?
Ay, hindi.
Doon sa baryo?
Lalaki man yung papaya mo oh.
Ah, daw, balak ko, daw tabasin ko yan eh.
Tinalian ko nga yan, oh.
Ba, tiyagaan ko kay ka kuha tubig doon bago madiligan ko lang, ganyan man.
Yung pala lalaki?
Hmm. Kay Peralta galing yan eh.
Wala, hindi yung tubo ko hindi yung bunga yan.
Ah,
Basta ganyan lang.
Wala, ganyan lang.
ah, tabasin ko yan.
Ayun na, may mga punla, may mga buto kami doon.
Kagaganda na ng kuwan mo oh, kalabasa. Wala pa sampu yung natanim natin.
Meron din, sampo. Hindi ka, hindi ka duwa na turog ba?
Mamaya, mamaya pag uwi ko, mag tignan ko si Balong kung kasama ko.
Hindi ka duwa na turog ba?
Kung nandiyan na.
Meron pa, ante?
Isa pa.
Ante, oh. Ante, yan, oh. Pero pa
Tanggal na, oh.
Tita, pila-pila natin, tita.
Huwag na muna natin diligan. Basa naman yung lupa nito.
Nag-ulan mo.
Sabi man ni Kuya Jing, huwag daw muna diligan.
Ha?
Huwag daw muna diligan. Pag tinanim.
Basa man yung lupa.
Basa man yung lupa. Bawal magdaan.
Pantay ah.
Dapat naglagay ay.
Dapat ko, may kalabas eh. Iyakar na ron. Talig man oh.
Hindi ako na yung
Sa oso ng buwan dito.
Hmm.
Sa isa lang ba kuan?
Opo.
Buta.
Ayan guys, magpunla tayo ng siling pula. Yung pangsawsawan ba? Kasi yun yung wala sa atin. Doon naman sa kabila guys, yung ano, papaya. Galing kay Ate Irene.
Yung malalaki siguro na kanya, papaya.
Hiningi niya siguro kay ano, biyanan niya.
Hmm.
Ginakon. Kadaming isang kon, oh.
Hmm.
Ano, tunay ba kang na yan, masingaw.
Naku, si Gigi nag ano, punla. <laughs> Delikado.
A- ako lang guys maglalagay dito sa ibabaw pero si Auntie, Auntie Pasing yung magbabaw.
Ante, pero mo kutsilyo, ante. Te. Saan?
Siya magtusok. Kadami pa naman to eh.
Hmm, nalipat ako, hindi mo.
<laughs>
Ay.
Ay, sakay.
Yan, nakalimutan mo saan ka ng ano, anong linya ka na.
Pumatay.
Ito, ano ko.
Huwag mo muna kasi idiin.
Kaya nga,
Lagyan mo muna lahat. Ganyan kay J J.
dubli-dubli ka na dyan.
Kaya nga. Parang ganyan din ako nung nakaraan nagkuhan ako eh. Kukain ko na naman. Sige, pulagin. <laughs> Tama-tamante.
Kilimit ko nga, nag
Makalimutan nyo na sili yan.
Kaya nga.
Ang lunch lang namin ngayon guys, mag ano na lang kami, magsopas.
Wala kami muna ng gulay. Diet muna sa antipasin sa gulay. Antipasin lang.
Nag-ulam lang ako kapang gulay kasi.
Tapos naikon ko sa...
Pinanglaylay na tayo kami.
Ito patani, nakatanim ka na, Peng?
Dag, eh, tanim ko pa yan. Nagtubo na dyan sa mga puno ng malunggay.
Hmm.
Talo pa yata tayo ng anak ni Jing mag magtanim. Nagpapinang daga yan.
Ano? Ah, bilat-bilat ko ah.
Makaungar kaya ang papaya dyan?
Ang kaungar alang no tubo ko.
Basta pag may dahon na, <laughs> ilipat na agad.
Sumair mo. Hmm.
Bigyan mo rin si Kuya Jun ng kuwan. Papaya. Papaya. Palit.
Ayun mga kadragon, dito rin namin itanim yung aming kalabasa sa kasagingan.
Makita da, nakar nakaruro mo din, nagbulaan da.
Lagyan ng paslok.
Ano nga. Tayo maarado.
Panaganda di ko may isang nakasto.
Ayan, magluto tayo ng sopas. Ayan ang aming lunch. Ayan, kaaga-aga, tulog na naman sila. Napagod magtanim.
Napagod nagtanim ng sampung puno ng sili. twelve thirty-nine.
Mamayang hapon guys, bibili kami ng ano,
Seedlings bag.
seedling bag para matanim na lahat yung ating sili.
Araw ng bunot eh. May uwi ka rin.
Mm, sarap ng ating sopas.
Bagay.
Bagay. Ilocano lang yata ang marunong.
Di ah, di kami di, babalasan kami.
Inabot ko rin yun, yung naririnig ko lang. Ba't kaya may nag... Nagagagad ka, no?
Bidigay.
Oo.
Ni Tagbaw, naglay nagbaho.
Ngayon may, uh, may kwan din.
Daniel. Medyo trabaho, mi di.
Sino yung nagganon sa atin dati?
Yan, pasing.
Nakad-ado.
Hmm. Bulong-bulong ka pa dyan.
Rinig na rinig ka naman.
Parang hindi niya kainin yung gulay.
Madi nakadado ti kuana kagalak dulatan no madi ma kung di maibos ke sayang
Huwag mong masyadong damihan ay nako. Na yun.
Hmm, kunti-kunti yan oh.
mo.
Ano na?
Merienda tayo guys.
Merienda at tanghalian.
Merienda po.
Pananghalian na ito. Merienda pananghalian.
Hindi namin na ano yung oras. Ano na pala, one thirty na.
Namalayan. Nalibang kami guys magtrabaho, charot.
Kaya pahinga pa man te.
Sobrang pagod.
Kala nyo lang hindi kami napagod sa video, pero napagod po kami. Hindi lang ako nakapag-video dahil nagtatrabaho kami.
Talagang busy.
Hmm.
Yan guys, magpapatanim na rin pala kami ngayon. Di namin alam.
Ano lang yan, yung nasobrang punla, binenta sa amin.
Oh, yung mm, parang point seven lang to, yung tatan tatamnan.
May kalamansi sana.
Hindi lang po.
Masarap ito.
Yung,
Diyan ay walang bunga.
Wala. Wala.
Gatas lang ako. Gat baka aja nga nakutong.
Kaya pala ayaw mo na naman.
Yung
Kunti lang kinain mo.
Hmm. Hindi. Sabaw lang mga nakakarami ako dito. Sayang mo naman di maibos, magagawa ko na taan, maibos ka. Kurang.
sixty na. Malumikan sana.
Una ata pinagpamindal na adong maparigat ka ka.
Mm.
Wala eh.
Lalo ang sangagasat mo, mano ayayaw.
Kung sixty sixty sila maghapon.
Ha?
Hmm.
May amot no biglaan mayak.
Oh. Para tapos agad ante, no?
Oo.
Kaysa yung ilang araw pa.
Kung ilang araw ka, pamerinda pamerinda, no pasarey ag sobra.
Oo.
Mm. Bagayag, sobra man, basi lang, ayun ay, mamili man kag subli-subli di, mapamulang.
Wrong timing kami magsopas, hindi umulan.
Pero makulimlim.
Sarap sana to, ante, pag nag-aulan, no? Yung naririnig mo yung ulan talaga.
Hmm. Pero mamaya yan mag-aulan. Madilim dun eh.
Di, wala man sili pa, bakit kang hang?
Ayun.
Paminta mo?
Mm.
Hmm. Si kami sa bangan.
Mamiliman to ah. Mamindodan to subianan. Basit sa tao na ya.
Nahati-hati na.
Nakapaw na mo lima ribong ko.
Kutsumil mo kanya.
Hindi natin ang luso ng asawa nito. Tuto.
Siyempre siya si Missus Kabisi.
Hmm?
Kabise! Missus Kabise.
Missus Kabisi.
Hindi nagsalang, hindi nagsalang
Hmm?
Oo.
yaw.
Ayun man siya, oh.
Siyempre, Missus Kabisi na.
Naumutandan na.
Oh, matanda na madagraw.
No madagrap. Ay nagkasang.
Sa paminta yan.
Oh, siya nga ni, medyo nagasang.
Ubusin nyo yan, ay.
Sarap nga, oh.
Hmm?
Hindi pa yung nanganlag ito yung duwa. Naglulo. Pareho nga kwa.
Parang ganito yung kalaki, naglumi tayo, ah.
Ilan yan?
Naglumi. Or nagkuhan.
sixty yan sila.
Ha?
sixty.
Hey! Hindi nalipatan na pareho ko.
sixty yan?
Oo.
Hindi pa man, hindi man magdating yung Monte Claro, anong oras na?
Kain kayo. Kain na kaya?
Ito ay, nagkukuha ko padami-dami.
Yan, tapos na sila guys dun sa bandang taas. Dito na sila. Ang dami ba naman nila? sixty. Hanggang dito lang yung tataniman nila, yung may punla. Bali, ang patanim din namin dito talaga guys sa katapusan. twenty-nine.
Tunan na lang nila yan.
Oo, diretso na yun. Doon, pumunta.
Akala ko punla to. Sabi namin ba't ang nipis? Yung pala damo. Nasobrahan sila sa pagplat. Ito lang yung punla namin. Kasama na dito yung kay Ate Greta, yung dun sa kabila. Parang ano, manipis.
Ha?
Ayan guys, magdamo-damo na lang tayo dito sa ating gulayan. Kasi di namin nakikita yung, <laughs> yung tanim namin.
Tanim.
Parang wala tayong tanim. Nung ngayon nakikita na sila, oh.
Pero puno talaga yan guys ng tanim.
Malinis na.
Oh, ayan mga ka-dragon, natapos na namin itong isang kwarto. Sa sunod, sa kabilang kwarto naman kami.
Hindi pa nga natapos <laughs> ano.